Dito. Eh, ano na lang natin, ma'am. Ayan. Kasi butas po yan. Okay. Pag ito, nahuhulog siya, dito muna siya idaan, ma'am. Ayan. Then, dire-diretso mo lang po siya, ma'am, dito. Ayan. Ako ka ng maayos, boy. Tapos, paakyat po siya, ma'am. Dito sa may hiwa dito, dalawa po yan. Ayan. So, ayan po siya. Bumalik po ako. Ayan. Ulitin ko para maano siya. Ito siya, ma'am. Ayan. Okay.
Okay.
Tapos, dito, isasabit ko siya dito. Sa bakal na tong isa, ay nakagirawan siya. Tapos, dito naman. Opo. Pasok ko na dito. Pag naipasok ko na dyan, papunta sa kaliwa, dire-diretso na po dito.
Palabas.
Opo, ayan. Yun siya, pailawin natin siya, ma'am. Ayan. Ito po siya, ma'am, oh. Ayan. Ayan. Then, dito. Tapos butas na po, diretso na po yun sa butas. Mamaya, ito naman sa ilalim ang ano ko, bibidyo natin. Okay. Ayan. Perfect na po yung pagkaano natin dyan, ma'am. Taas natin, din dito naman. Ayan. So, ito po siya. Then, lalagay natin dito yan, ma'am. Tapos dito. Then, papasok natin. Pag ganyan, hindi pa yan accurate, ma'am. Kailangan tumunog po yan.
Opo.
Yan. Nag-click. Ikutin ito para makain niya po, ma'am, yung sinulid sa ilalim. Ayan. Ang ikot nito, ganito siya. Huwag kang ikot na pag ganun, bawal po yun. Kasi hindi niya kakainin.
Paloob.
O, papunta po siya dito. So, ayan. Then, lalagay natin siya doon. At ilalagay natin yan. Ito na po siya. Ayan. O, yung tela. Ayan po siya, ma'am. Yung atras, ito siya. Ito siya, ma'am. Ayan. Pink yung sa ilalim, tapos white yung sa itaas. Pero may katanungan ka, mag-message ka lang sa akin, ma'am.
Sige.
Alalay kita dito. Okay na po eh.